Mula sa itaas hanggang ibaba o from top to bottom ang mawawalang opisyal at tauhan ng DPWH. Yan ay giniit ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa gitna ng ipinatutupad na reporma sa kagawaran.
The rate we're going, yung mga kasong pina-file natin at yung mga nadidiscover natin, talagang maraming mawawala, no? From top to bottom. We need to also seek other external help, like yung suggestion ni Sec Babes about getting external advisors, no, sa mga engineering companies na respetado sa buong bansa.
Nauna rito, sinabi ng kalihim na plano niyang buhayin ang Cadet Engineering Program na isang recruitment at training program sa mga batang civil engineer na kalaunan ay magiging opisyal o inhinyero o engineer ng DPWH. Kasabay nito, sinabi ni Dizon na mahalagang maibalik ang tiwala ng publiko sa kagawaran.
Kailangan na natin i-develop yung quality ng tao sa DPWH kasi hindi naman pwedeng huminto yung trabaho ng DPWH eh.
At nauna rito, sinabi ng kalihim, ang tinig po yan ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sinabi naman ni Independent Commission for Infrastructure o ICI Commissioner Rogelio Singson na posibleng ilang tauhan ng DPWH ang nabiktima lamang ng mga tiwaling opisyal ng kagawaran.
Marami kasi dyan unknowing victims, no, napilit, no, ng mga boss nila to do certain things. So, in a very compassionate way, you can give them a second chance, no? Ang kailangan lang, go through a promotional examination.
Ang tinig ni ICI Commissioner Rogelio Singson.